So natay ganso, mga idol, or dagom. Ato ni anaon rin, mga idol, kani oh. Kani, no? Kanay tuslokon ra nimo diha. Diha. Di human imo nang ananaon, no. Hello mga idol, welcome to my channel, Gwardiya Imbentor TV. Kumusta, mga idol? Have a nice day, mga idol. So na ako i-share sa akong mga pinalanggang follower or subscriber sa akong YouTube channel o sa Facebook. Okay, akong i-share ninyo, mga idol, kay common ni siya mahitabo, mga idol, sa atong cellphone, labi na ingon ani nga cellphone, no. Kani nga cellphone, no, na Type C kini or sa iPhone, common ning mahitabo. So muna siya, mga idol, akong i-share ninyo kay naay time man gud, mga idol, inigsaksak nimo karon. O testing na to, mga idol. Ako na ning siya ang gisaksak ang charger, then atong i-charge. O i-charge na to, mga idol. Wala siya ning charge gyud. O wala gyud siya ni charge. O wala gyud siya ni charge, mga idol. No. Ang common ang problema ani, mga idol, kuha ni siya, mga idol. Ang kani siya ang iyang lungag, mga idol, kani. Kani. Limpyuhan na na siya. Mo na common nga problem sa atong cellphone. Daghan na kay kong na encounter ani, mga idol. So ako ning i-share ninyo, mga idol, para kamo na mo ayo. So natay ganso, mga idol, or dagom. Ato ni anaon rin, mga idol, kani oh. Kani, no? Kanay tuslokon ra nimo diha. Diha. Di human imo nang ananaon, no. Anay. Imo nang limpyuhan, no. Ano, no? Masudla na siya diha og abog, mga idol. Aray, hinay nakuha ang abog, oh. Na kana mo. Oh, nay nakuha ang abog. Muna siya, mga idol. Managha na siya dito, mo ni mo bangil dito sa iyang konektor na, oh. Nakita niyo na. Oh. Kuha pa ta. Mangita pa ta. Imo nang lugiton side by side. Imo nang limpyuhan.
Di maka mahadlok nga matusok, mga idol, kaniya talinis, no. Di ka angay mahadlok kay kan inig tusok nimo didto, dili na siya matuslok ang iyang kuan board. Layo ra ang pisa, di way matuslok ang pisa nga mahadlok ka nga magisi or unsa ba. Muna siya, mga idol, imo na limpyuhan, mga idol. Muna kasagarang mahitabo. Imo gina siyang tarungog tanggal, mga idol. So karon, mga idol, oh, nara, mga idol, oh. Ditik dayon, mga idol, no. Titik dayon. Oh, in charge dayon. Ito na ko, mga idol, ha. Oh. Charge. Mailhan gid nimo nga ni charge. Daraw. Eh. Indicator, oh. Charge. Ganina wa mo charge. Kay ang kani siya, mga idol, di man siya maduot og maayo kay daghan mang hugaw dito na paslak. So dili siya maduot og maayo, mukangal. So mag-ana na siya. Ana. So dili siya maduot maayo nimo kay naatang mo to dito mga hugaw. So ingon ra ana siya, mga idol, kas very simple. So I hope naamoy idea na karon, mga idol. Labi na kani hawan, dako kayong hawan, no. So common kay ni nga masudlan og abog. So sige saksak sa charger, madasok na dito ang iyang mga abog, mga silbi, murag naatuli. Sige saksak ana pa, saksak naman or gapas na ginagmay gapas na pasok dito. Muna siya hinungdan nga makawawa ang kanang charge. So ang problema kato ra di ay. So daghan ako na encounter ani, mga idol. So akong i-share ninyo para sa akong mga pinalanggang follower or subscriber sa akong YouTube channel. So watch and learn ta, mga idol.
Tan-aw mo sa akong mga tutorial video. Kung naa moy di masabtan, pwede ra mo kaayo mo comment, mo message nako o directly. So why charge? Ang kani akong channel, mga idol, gihimo na para makakat-on tanan. So di na mo kinahanglan mag paayo paayo pa. Kung kakita lang mo sa akong tutorial video, naa na mo'y idea kung unsaon pag repair, asa dapit ang chikon. Okay. Don't forget to like, share para daghan ang makakita sa atong mga video, then daghang makakat-on. Then subscribe. Bye bye. God bless, mga idol. Thank you.
Thank you so much, mga idol. Kung naganahan mo sa video, please like, share, and subscribe sa YouTube channel ni Gwardiya Imbentor. Ug ayaw kalimot sa pag-click sa bell button para updated kamo sa mga bag-ong videos. Yeah. Thanks!